Sa Baguio City, pinili ng marami na magpalipas ng long weekend. Kaya naman ang mga otoridad naghahanda na para sa mabigat na traffic at pinaigting na rin ang seguridad. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Maaga pa lang kanina, nagdadatingan na ang mga turistang namamasyal sa Baguio City. Ang ilan sa kanila mula pa sa iba't ibang probinsya gaya ng Bulacan at Isabela. Susulitin daw nila ang pahinga ngayong long weekend.
Medyo dito lang kami naan sa Kennon Road.
Yung mga view po, tapos yung klima, yung lamig. Kasi mainit sa Isabela. <laughs>
Pero dahil dagsa na ang mga turista, problema ngayon ang kawalan ng parking space. Ang Baguio City Police nagpakalat na ng tatlong daang pulis partikular sa mga tourist spot at mga terminal ng bus. Mayroon na rin silang nakadeploy na mga pulis na nagmamando sa trapiko.
Binabantayan po natin yung mga entry and exit, exit points natin, uh, katulad po ng Marcos Highway, Kennon Road, ang Naguilian, and also yung uh, sa Tip Top or Ambuklao Road. At babantayan natin yung uh, pagpasok at pag-exit po ng mga sasakyan.
Kaninang umaga, light to moderate pa ang trapiko sa mga kalsadang papasok at palabas ng lungsod, pero posibleng bumigat pa ito sa mga susunod na araw. Dagsa na rin ang mga biyahero sa mga terminal ng bus papunta sa mga probinsya. Kaya ang sesenta y tres anyo sa si Nanay Mary na uuwing Pangasinan, nangangambang walang masasakyan na bus.
Mahirap sigurong sumakay kasi madami ring bababa ngayon.
Tiniyak naman ng mga bus company na may sapat silang mga sasakyan.
Magdadagdag kami kung manggaling Tarlac, mga tatlo o apat, ganon. Uh, dire-diretso na, going to Panay na yan. Pagpasok number, Christmas hanggang Holy Week na yan.
Paalala naman ng city government, bagamat holiday, epektibo pa rin ang number coding scheme. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.